Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo. So ito ay kailangan po nilang i-encode, i-type sa isang sa eGov app yung kanilang detalye para maka-access doon sa digital I D po na ito?
Yes, totoo po yan. Kailangan i-download muna nila yung e gov app dot p h. Pagkatapos sila ay magre-register doon. Kung senior sila, lalabas po yung logo ng N C S C at ng D I C T.
Mhm, mhm.
Ngayon, kung wala naman silang kakayahan para dyan, kami po ay magte-train ng mga tao namin upang pwede silang dumulog sa aming regional office o kaya naman sa mga O S C A at saka mga sa Social Welfare Development Offices natin kung saan pwede silang magpatulong.
Mhm. Opo, opo. May, may tanong po yung ilang kababayan natin, Commissioner Loreche, ano ho? Kasi meron na rin daw pong national I D. At yung national I D daw po ay ma-, po, pwede rin ma-access sa pamamagitan ng eGov.
Ah,
Hindi daw po ba ito redundant lamang?
ah, hindi yan redundancy kasi kung kunyari sila ay may national I D pero hindi naman sila senior, ano?
Mhm, mhm.
So hindi magre-reflect doon na senior sila. Pero kung sila ay senior, pagpasok mo sa e gov dot p h, magko, ano siya, ay magsisynchronize siya, sir.
Mhm.
So kung baga yung kanyang national I D at yung kanyang sa e gov dot p h kung saan papasok yung ating, ah, N C S C na mga datos, ay makikita din yon.
Opo, opo.
So hindi siya talaga, um, magkahiwalay, maiisa siya.
Mhm, mhm. O
Actually, ang sa akin pinakita ko nga kahapon nung nag-launch tayo, lahat po ng I D ko ay nandoon sa iisang wallet na lang.
Opo.
Doon na sa eGov.
Mhm.
So ang aking P R C, ang aking driver's license, ang aking national I D, ang aking PhilHealth, ang aking G S I S, pasok na po siya doon. So pagtingin mo ganyan,
So lahat ng government issued I Ds, Commissioner, pag ikaw ay nag, ah, download ng eGov app, lalabas doon lahat ng list, lahat ng mga existing government I Ds mo, tama po ba?
yes, parang inano niya, pinag-isa niya lahat.
Mhm.
So yung aking O S C A I D, lalabas din siya doon. So kung, kung baga, pina-easy lang natin para kunyari nakalimutan mo, wala ikaw physical copy, eh pag pinakita mo kasi yon, may Q R code pa nga yun eh.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
So mas madaling ma-verify ng mga
Ayan, opo, opo. Mhm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!